Ah, nandiyan sila sa ilalim ng puno pa. Ayan, oh. Mm. Malamig kasi sa ilalim ng puno. Oh, di ba? Mm. Busy sila, oh.
Meron akong
Busy ka ka-cellphone.
yan. Isa pa ako maganda yan.
Alam, may ahas, oh! Ayun, oh! <laughs> It's a prank. Paano kung nangyari yon? Takbuhan kayo. Sayang.
Parang ang dami dito ah.
Saan? May ahas? Ngayon, wala na?
Ang pinit.
Nasaan na yung ban nasaan na mga ahas ngayon? Pero kagabi may narinig ako ahas. Nag-iyak. Tsik, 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 ganun. Oo, nag-iyak yung ahas.
Dati yung, yung tunod ah.
Ganun nga. Ganun, ganun.
Hindi ganyan. Ganyan siya.
Ganun. Ganun?
Ah, hindi no?
Kagabi narinig ko.
Yung ganyan. Ka, parang
Narinig mo ay? Narinig mo?
pati yung bulaklak baga na ano, dalawa.
Ganon? Ang daming bunga ng ano, kalamansi. Magkalamansi juice kaya tayo. Paano makatangga, paano mat, maano niyan?
Doon po oh.
Papa, tanghalian na. Dito sila kumain sa labas pa. Yan oh. Si hi naman kay Papa dyan oh. Kain na. Ah. Kain sa mga taga Dubai. Kain tayo. Oh, ang sarap naman ng kumain sa lalim ng ano. Kuya, lagyan mo ng water. Sarap kain ah. Budol fight ba yan? Ano sarap? Ano ulam nyo? <laughs> Torta, talong. Hindi inihaw, ano lang yan. Laga, ginisa. Sarap yung inihaw, no? Pait. Itlog na masarap ang talong hindi. Masarap talaga talaga siya pag ihaw, no? Di ba masarap dito, sa ilalim ng puno? Malamig, no? Mainit? Ay, mahangin. At least mahangin. No, di ba? Kaysa doon naman sa loob, mainit na, wala pang hangin. Ha?
Apply.